Sa isang pahayag na umalingawngaw sa buong N B A community, hindi naitago ni Klay Thompson ang kanyang pagkadismaya at panghihinayang sa naging desisyon niyang sumama sa Dallas Mavericks imbes na makipag-team up kay LeBron James sa Los Angeles Lakers. Ayon kay Klay, isa sa mga pangunahing dahilan kung bakit niya pinili ang Dallas ay dahil sa matatag at healthy lineup ng koponan. Malaking bagay rin para sa kanya ang pagkakaroon ng isang respetadong head coach, at syempre, ang oportunidad na makasama ang dalawang superstar guards na sina Luka Doncic at Kyrie Irving. Sa unang tingin, tila tama ang naging desisyon ni Klay. Isang eksplosibong trio sana ang mabubuo kasama sina Luka at Kyrie, at mukhang may direksyon ang team para sa isang malalim na playoff run. Pero ayon mismo kay Klay, hindi niya inaasahan na ganito ang kalalabasan ng lahat. Ibinunyag niya na wala siyang kaalam-alam na may plano pala si Mavericks G M Nico Harrison na i-trade si Luka Doncic. Ayon kay Klay, kung alam lang daw niya ito, baka ibang team ang pinili niya. Simula raw nang nawala si Luka at pinalitan ito ni Anthony Davis, nagbago ang dynamics ng buong team. Naging sobrang bigat ng responsibilidad kay Kyrie Irving, at ito raw ang naging dahilan kung bakit napilitang bumuhat ng todo si Kyrie hanggang sa ma-injure siya. Ayon pa kay Klay, kung nanatili lang si Luka at hindi na-injure si Kyrie, malaki ang posibilidad na naging mas matagumpay ang kanilang kampanya sa playoffs. Pero hindi iyon ang nangyari. Ang mas masakit pa, inamin ni Klay na labag sa loob ng kanyang ama ang desisyon niyang piliin ang Dallas. Pinayuhan siya nito na makipag-team up na lang kay LeBron sa Lakers, isang oportunidad na tinanggihan ni Klay kahit alam niyang malaki ang tsansa nilang manalo doon. Sa ngayon, hindi maitago ni Klay ang kanyang pagsisisi. Aniya, kung nakinig lang ako sa tatay ko, baka ibang storya ang ikinukwento natin ngayon. Isa itong napakalinaw na halimbawa ng kung paanong isang desisyon sa free agency ay pwedeng magbago ng buong karera ng isang manlalaro. Samantala, hindi rin natapos ang issue sa panig ng Los Angeles Lakers. Ayon sa ulat ni Shams Charania, muling sumubok si Lakers G M Rob Pelinka na makipag-deal kay Nico Harrison ng Dallas. Ang trade proposal, sina Jared Vanderbilt at Austin Reaves, kasama ang ilang future draft picks, kapalit nina Daniel Gafford at Klay Thompson. Ayon kay Shams, malinaw na gusto ni Pelinka ang dalawang ito dahil naniniwala siyang magiging mahalagang bahagi sila ng panibagong plano sa paligid ni LeBron. Sa mata ng Lakers, malaking tulong si Gafford bilang rim protector at paint presence, habang si Klay ay maaaring maging consistent shooter at floor spacer, isang role na hindi pa rin nila matagpuan kahit ilang beses nang bumalik sa market. Ngunit ang tanong ngayon, papayag pa ba si Nico Harrison sa deal na ito, lalo na't sariwa pa ang isyu ng Luka A D trade na hindi naging pabor sa Mavericks? Kung pagbabasehan natin ang mga pahayag ni Klay at ang kasalukuyang takbo ng Mavericks, may posibilidad na bukas ang team sa mga bagong galaw. Pero hindi rin natin pwedeng ipagwalang bahala ang pride at reputasyon ng front office. Kung sakaling mangyari ang trade, maaaring ito na ang maging turning point ng Lakers sa pagtatangka nilang bumalik sa porma, o di kaya isang desperadong hakbang na mauuwi rin sa wala. Ang tanong, magsasakripisyo ba muli si Nico Harrison para sa panibagong trade? At kung matuloy man ito, kaya pa bang bawiin ni Klay Thompson ang mga nasayang na pagkakataon? E-comment na lang nyo ang inyong opinion kung may time po kayo at huwag po kalimutan mag-like at mag-subscribe sa channel para sa latest Lakers update. Maraming salamat po.